para po sa kabatiran ng lahat. Ah uh, ito po kasi ay uh, kumalat sa social media Sen, na lumalabas gamit po ang uh, logo may nakalagay pa pong 111 Iglesia ni Cristo tapos Church of Christ para bagang pinalilitaw nila na itoy official statement. na statement mm -mm. o pahayag ng Iglesia ni Cristo para po doon sa malawakang pagitipon daw po sa Luneta Park sa September 21, 2025, alas 9 ng umaga. So pinalilitaw nila na ito'y official statement ng Iglesia? Opo, opo. Na hindi naman totoo? Wala pong ganun, sen eh. Kaya bakit, da. Opo. Bakit naman kaya? Sino naman kaya ang grupo ang gumawa niyan? <laughs> Yun na nga po, sen. Kaya uh, narito po, at babasahin ko po sa inyo, ang official pong uh, ito ito'y circular na mababasa sa mga pagsamba sa mga darating na araw at ito po uh, sa lahat ng kapat sa lahat ng kaanib sa Iglesia ni Kristo sa Republika ng Pilipinas. Mga mahal kong kapatid kay Kristo, may nagpost sa Facebook ng isang mensahe na wari nagmula sa pamamahala ng Iglesia ni Kristo na huwag daw tayong makisama sa malawakang pagtitipon na isa sa gawa sa September 21 sa Luneta Park bilang pagprotesta sa mga katiwalian sa pamahalaan. Hindi totoo na iyon ay galing sa pamamahala. Wala kaming pinalabas na ganoong mensahe. Kung mayroong dapat iparating sa iglesia, tungkol sa ating mga aktibidad. Ito ay ginagawa natin sa pamamagitan ng sirkular o mensahe na ipinaaabot sa ating mga pagtitipon. Hinihimok namin kayo na isama sa ating mga pananalangin na sana ay mamayani ang katarungan at kapayapaan sa ating bansa upang makapanatiling payapa ang ating mga pagsamba at paglilingkod sa Diyos. Umaasa kami na malinaw sa inyo ang nilalaman ng palibot liham na ito. Ang inyo pong kapatid sa Panginoon, nakalagda po rito ang, ating atin pong pinakamamahal at tagapamahalang pangkalahatan. Yan po, Sen at uh, Nelson, mga kababayan, dapat po ay maging malinaw sa atin ang mensaheng ito. Sen, ano po? No. Oh. Uh, sana po ay naging malinaw riyan, no? Para sa ating mga kababayan na mga nagtatanong ukol po sa ah uh, gaganapin. dyan po sa September 21, araw po ng ano bang araw 'yon? September 21, uh, linggo. Ano ha? So, yun po, linggo uh, next week, opo. Mm -hmm. Sana po ay naging malinaw maliwanag sa lahat ang mensahe na iyan po ay binasa namin sa palatuntunan ito. Baka gusto mong liwanagin itong first paragraph. Kasi Opo. baka magkaroon ng... Uh... Sige po. Ulitin natin. Para first po paragraph. sa kabatiran ng ating mga first paragraph, Para mas malinaw. Opo. Mga mahal kong kapatid kay Kristo, may nagpost sa Facebook ng isang mensahe nawari nagmula sa pamamahala ng Iglesia ni Kristo na huwag daw tayong makisama sa malawakang pagtitipon na isasagawa sa Setyembre 21 <coughs> sa Luneta Park bilang pagprotesta sa mga katiwalian sa pamahalaan. So walang sinasabi, walang uh, pasabi Opo. na nanggaling sa Iglesia na sinasabing wag wag kayong sumali opo wala pong wala pong sinabing ganon na bilin hmm. wala, po. wala, pong ganon opo kaya sa pangalawang uh, paragraph sen sabi po ay hindi totoo na iyon ay galing sa pamamahala kaya nga, opo ibig sabihin kasi <tong <tong> parang kung sino man ang gumawa niyan, mm -mm. mayroon ng uh, bilin ng INC na huwag oh, kayong, wag sasali. Wag kayong sasali dyan. Mm -mm. Kasi nakalagay po doon sa post na ay. Ayoko na po ipakita itong post na ito sa social media. Baka ma-promote -ma pa eh. No? Mm -mm. Nilagay kasi nila doon, ibinibilin sa atin na huwag na huwag tayong makisama nakalagay po doon sa kanilang pinakalat. Yun po yung yan Malik. Hindi totoo. Yun po yung hindi totoo. Mm yung gumawa niyan, yung ayaw, hmm. ayo magtagumpay yung gagawin. <laughs> Ayun Kung sino man yung, yung nag-organize yan. Po, po, mm -hmm. po. Kasi eh, baka kinatatakutan nila mm -hmm. na sumama tayo. Ba? Yes po, yes po. So, oh. na, so inunahan na tayo. po ata nila yung mga mangyayari na yon. Oh. Well, ito po, at least eh, malinaw ang uh, circular sa atin. At sana po ay uh, naging malinaw din sa lahat ng ating mga tulis sa balibay. pwedeng sumama si Saito. Wala sinasabing huwag. Oo. Kasi eh, hindi naman sinabing huwag eh. Ayan nga. Opo. So, si Saito pwedeng sumama. <laughs> hindi ko na po naman po kung... Uh, hindi, siya, siya. Ikaw naman. <laughs> eh, pinakamabuti pinaka sa hihintayin natin ang check uh, eh, kung meron mang uh, magiging billion ukol sa bagay na yan. Hindi, uh -huh. kasi yan, pinangungunahan eh. Uh -huh. Opo. Kasi sa, kung meron din nila, ah, oh, oy, di, gumawa tayo ng paraan para uh -huh. Uh -huh. para sa ganun ay eh, hindi sila sumali. Opo. Uh -huh. Ang isang Ma na sa kanila namang galing. Uh -huh. Opo. Isang malino din Sen, ang ang kaparaanan natin, hindi po pina sa social media. Uh -huh. Meron tayong kaparaanan kung papaano po ipararating ang tagubilin uh -huh. sa mga kapatid at sa mga kaanib busin uh -huh. Kristo. Kasi, kaya nila ginawa 'yan. Hindi para sa miyembro eh. Yung hindi miyembro. Yes. Para sa ganun ay maisip na, ah, talaga palang uh, ang iglesia ayaw ding sumama dyan. Silang... Walang walang ganong bilin Apo. pala. Wala po. Di ba? Mm -hmm. Ayun. Eh, sana po ay uh, naging malinaw yung uh, bahagi na yan, Sen. Mm hmm.